Paano gawing sinungaling ang langgam? So maglalagay tayo dito ng lamok. Hintayin natin. Ayan na, si Langgam. Ayan na. Nakita niya na. Oh, binuhat. Tawag ng rest back. Hindi niya kaya. So tatawag siya ng rest back, mga kasama. Ayan na po siya. Tatawag siya ng rest back. Ayan na po. Hintayin natin. So ayan na po mga rest back. Dumarating na. Kukunin ko yung lang lamok. Up, ayan na mga kasama. Asa na yung lang lamok dito? <laughs> Bogus ka pare, bogus. Asan na yung lamok? <laughs> Ay nako. Ah, sige na nga, ito na nga yung lamok nyo. Ah, ayan na. Para meron kayong ano. Sige. Eat all you can mga pare ko.